Magandang araw sa iyo. May isang mahalagang desisyon mula sa Korte Suprema ang ating pag-uusapan ngayon. Isang kaso to na tumatalakay sa ah, isang mabigat na krimen, ang QualifiedTrafficking in Persons. Ang kaso ay People of the Philippines versus Joyce Marie Phoebelyn G. Macatangay, G R number two six seven eight three two. Ang focus dito, yung sitwasyon kung saan ang biktima ay minor de edad. Titignan natin yung Republic Act nine two zero eight, yung AntiTraffickingInPersonsAct natin. Ano ba yung ibig sabihin pag sinabing qualified ang trafficking? Tsaka paano nito binabago yung tingin ng batas, um, lalo na sa issue ng consent o pahintulot daw ng isang batang biktima? Depensa ba yon? Yan ang ating susuriin.
Oo, napaka-importante niyan. Kasi itong kaso na to, um, umangat to sa Korte Suprema, galing sa CourtOfAppeals, at bago yon sa R T C, sa Regional Trial Court Branch seventy-three ng Olongapo. At pareho silang nagsabi, yung C A at R T C, na guilty si Macatangay. QualifiedTrafficking in Persons nga, based sa Section four A tsaka Section six A ng R A nine two zero eight. Yun mismo yung mga probisyon na um, nagpapabigat pag bata ang involved.
Okay, sige. Himayin natin yung mga pangyayari. Medyo marami palang kaso to nung una. Labing dalawa. Labing dalawang informations daw against several people kasama si Macatangay.
Oo, marami sila sa simula, pero ang ending, si Macatangay lang ang nahatulan. At para lang doon sa isang specific case, yung kay A A two six seven eight three two, um, ginamit natin yung code name para protektahan yung identity niya.
Okay. Ano ba mismo yung paratang sa kasong yun? Si Macatangay daw bilang floor manager.
Ayun, kasama daw ang iba pa, nirecruit o kinukop nila si A A two six seven eight three two para maging G R O, Guest Relations Officer, sa isang bar, bar ang tawag natin dito. Nangyari daw to mga Enero twenty twelve or bago pa nun.
At ang layunin?
Prostitution daw, SexualExploitation.
Oh, yun ang aligasyon. Tsaka sinamantala daw yung kahinaan ni A A two six seven eight three two dahil sa hirap. Para kumita sila, ang modus daw parang ordinaryong entertainment bar lang, pero sa totoo lang nag-o-offer pala ng babae for sexual services.
Tapos, eto yung crucial, yung edad ni A A two six seven eight three two.
Ayon sa sakdal, seventeen years old lang daw siya noon. So minor. May kasama pang aligasyon na sindikato daw sila, anim sila. Pero yun nga, yung conviction lang talaga ay kay Macatangay para sa kaso ni A A two six seven eight three two. Hindi napatunayan yung sindikato.
Paano to nabuking? Paano nalaman ng N B I? Nagsimula sa ano, isang intelligence report na natanggap ng N B I. Mga January twenty twelve din yun. May info sila na posibleng may human trafficking sa bar na yon.
So nag-surveillance sila. Nagpanggap na customer yung dalawang ahente.
Ah, nag-undercover.
Oo, undercover. Tapos, doon nila nakumpirma. Si Macatangay mismo daw, yung floor manager, ang lumapit sa kanila, nag-alok ng G R Os, nag-inform patungkol sa V I P room sa taas.
Para saan daw yung V I P room?
Doon daw pwedeng ano, mag-perform ng sexual services, yung G R O. May bayad na one thousand five hundred pesos. Nakita rin daw ng mga ahente yung mga mm, lewd shows, mga malaswang pagtatanghal.
Okay, so may matibay na silang basehan. Ano nang ginawa nila?
Entrapment na.
Tama.
Dahil dun sa nakita nila, nagplano na sila. Gabi ng January nineteen, twenty twelve, anim na N B I operatives ang pumasok, umorder sila ng G R Os, nag-request ng V I P rooms.
Nagkaroon pa ng negotiation.
Oo, nag-negotiate pa sa presyo ng sexual service. Tapos nung paalis na yung mga G R O, parang maghuhugas daw. Doon na nagsignal yung isang operatiba. Raid na.
Sino-sino yung mga nahuli at sino yung mga na-rescue?
Ang naaresto si Macatangay, tapos yung may-ari daw ng bar, si Ricardo Bernardo, tsaka dalawa pang empleyado. At ang importante, na-rescue yung thirty-two na babae na G R O. Kasama doon si A A two six seven eight three two.
Eto na. Dito na siguro yung testimonya ni A A two six seven eight three two. Sobrang importante nito, di ba? Ano bang sinabi niya?
Oo, napaka-crucial ng testimonya niya. Sa korte, sinabi niya na hindi pala seventeen kundi sixteen years old lang siya nung nagsimula siyang magtrabaho doon. Mas bata pa pala. May pinakitang birth certificate, September nineteen, nineteen ninety-five ang birthday.
So sixteen lang talaga siya nung Enero twenty twelve.
Oo. At ang turo niya, si Macatangay daw mismo ang nagsabi sa kanya na kailangan niyang magbigay ng sexual services sa customers. May isang beses daw siyang nakaiwas. Pero nung pangalawa, pinilit daw siya. Sinabi daw ni Macatangay na bayad na yung customer, wala na siyang choice kundi sumama.
Grabe naman yon. Ang bigat para sa isang bata na pagdaanan yon. Tapos tumestigo pa, siyempre may depensa din si Macatangay. Anong sabi niya?
Itinanggi niya lahat. Sabi niya, oo, may mga lalaking pumasok nga daw nung gabi na yon, humingi ng V I P room, pero para lang daw sa karaoke at unu- inuman. Yun lang daw. Nung tinanong daw siya ng N B I agent about sexual services, sinabi daw niyang, "Naku, bawal po yan dito." May isang G R O pa raw na nag-report sa kanya na inalok ng pera pero tumanggi.
Tapos bigla na lang daw nag-raid. Ganun ang version niya.
Hay, magkasalo nga talaga. So paano na to tinimbang ng korte? Dito na yung R T C decision, no?
Macatangay, para sa QualifiedTrafficking in Persons dun sa kaso ni A A A two six seven eight three two.
Anong parusa?
Life imprisonment, tsaka multa na P H P two million thousand pesos. Pero teka, yung ibang kaso, yung labing isa pa, at yung sindikato issue?
Ayun, doon na-acquit siya. Pati yung mga kasama niya. Pati yung paratang na sindikato sila, absuelto. At yung sa Section six C din. Sabi ng R T C, kulang daw ang ebidensya para dun sa ibang kaso at sa sindikato allegation.
Ah, okay. So bakit specific lang kay A A A two six seven eight three two siya na-convict? Ano yung pinakamatibay na ebidensya or basehan? Well, dalawa talaga. Una, yung positive identification at yung mismong detalyadong testimonya ni A A two six seven eight three two. Pinaniwalaan ng korte yung salaysay niya na si Macatangay talaga ang nag-utos. Pangalawa, at ito yung pinaka-key, yung edad niya. Dahil sixteen years old lang siya, menor de edad, pasok na. Automatic na pasok na yung kaso sa QualifiedTrafficking under Section four A and six A ng R A nine two zero eight.
Dahil bata.
Oo, dahil bata, hindi na kailangan ng, kumbaga, sobrang daming patunay patungkol sa force or fraud.
Malinaw. Siyempre, hindi pa tapos dyan. Umakyat pa sa CourtOfAppeals. Anong nangyari doon? Kinatigan ba ng C A yung R T C?
Oo, kinatigan ng C A. Noong June ten, twenty twenty-two, inaffirm nila yung conviction. Pinagtibay nila yung hatol ng R T C na guilty si Macatangay. At hindi lang yon, dinagdagan pa ng C A yung kailangang bayaran ni Macatangay. Nag-impose sila ng civil liability ex delicto. Ito yung danyos na galing mismo sa krimen.
Magkano?
P H P five hundred thousand pesos para sa moral damages, tapos one hundred thousand pesos para sa exemplary damages. Lahat yan para kay A A two six seven eight three two, plus six percent interest per year hanggang mabayaran.
So talagang pinanindigan ng C A. Anong reasoning nila?
Pareho din, sabi ng C A, napatunayan lahat ng elemento ng QualifiedTrafficking. Sapat na yung testimonya ni A A two six seven eight three two na siya bilang minor ay nirecruit, kinupkop para sa sexual exploitation. Malinaw din daw yung role ni Macatangay bilang floor manager na nag-facilitate nito. At dito na nga, dito talaga papasok yung, uh, yung legal doctrine na sobrang importante.
Ah, yun nga, may binabanggit kang doktrina kanina pa. Ano ba itong doktrinang ito? Ito ba yung parang sandigan talaga ng conviction?
Oo, ito yon. Ang tawag dito, doktrina ukol sa QualifiedTrafficking involving minors.
Nasa batas mismo to, R A nine two zero eight. Section three A defines child, tapos Section six A nagsasabi na qualified pag bata ang biktima. At inuulit-ulit na to ng Supreme Court sa maraming kaso tulad ng People v. Adrales na binanggit sa desisyon. Ang sinasabi ng batas, napakaklaro. Kapag ang biktima ng trafficking ay child, so below eighteen o kahit above eighteen pero may disability na hindi kayang protektahan ang sarili, hindi na kailangan pang patunayan ng prosecution na yung pag-recruit, pag-transport, pagkukop, et cetera ay ginamit ng
Ng force, threat, panloloko? Ganun.
Oo, yung mga yon, threat, force, coercion, abduction, fraud, deception, abuse of power, AbuseOfVulnerability, o pagbibigay ng bayad para makuha yung consent. Hindi na kailangan i-prove yan lahat.
Wow. So, dahil lang bata yung biktima, automatic na yon. Kahit sabihin nating pumayag daw yung bata.
Eksakto. Yun ang punto. Dahil sixteen lang si A A two six seven eight three two, yung pagiging minor niya mismo ang nag-qualify sa krimen. Kaya yung depensa na hindi naman pinilit o hindi naman niloko, hindi yun uobra. Kasi nga, ang consent ng bata sa ganitong sitwasyon ay considered irrelevant ng batas.
So, legally incapable pala sila mag-consent sa ganyan.
Tama. Ang batas mismo ang nagsasabi na kailangan sila ng special protection. Vulnerable sila.
Napakalinaw niyan. Kung ganyan pala na irrelevant ang consent ng bata, ang hirap pala talagang depensa ng kaso pag napatunayang minor yung biktima at may exploitation na nangyari.
Totoo, malaking hurdle yan sa depensa. Tsaka may kasama pa yan, may isa pang prinsipyo na pabor sa prosecution, yung mataas na kredibilidad na binibigay sa testimonya ng mga batang biktima.
Ah, pinaniniwalaan talaga sila.
Oo, sinuportahan ng Supreme Court yung sinabi ng C A at R T C na generally, ang salaysay ng child victims of SexualExploitation binibigyan ng bigat. May kasabihan pa nga na kabataan at kawalang malay ay karaniwang tanda ng katotohanan. Ang logic din dyan, bakit naman mag-iimbento ang isang bata ng kwentong magdudulot sa kanya ng kahihiyan, 'di ba? Lalo na kung walang maipakitang ebidensya na may masama siyang motibo laban dun sa akusado.
Makes sense.
At finally, yung general rule sa appeals, yung factual findings ng trial court, lalo na sa credibility ng witnesses, pag in-affirm ng Court of Appeals, hindi na yan basta-basta ginagalaw ng Supreme Court. Mataas ang respeto nila dyan unless may clear error or grave abuse of discretion. Dito sa kaso ni Macatangay, wala silang nakitang ganun.
Okay. So, the bottom line is, napakahigpit ng batas natin kontra trafficking, lalo na ng mga bata. May ngipin talaga. At yung pagiging minor ng biktima, yun talaga ang nagpapabigat.
Pero ito yung tanong na maiiwan sa atin, di ba? Kung meron tayong ganito katibay na batas, may mga convictions na tulad nito, paano natin masisiguro na yung proteksyon na yan hindi lang nasa libro, kundi talagang nangyari sa baba, nararamdaman sa komunidad? At higit sa lahat, paano natin aatakihin yung root causes, yung kahirapan na nabanggit pa nga sa kaso, na nagiging dahilan kung bakit nagiging vulnerable ang mga bata?
Napaka-critical ng tanong na yan. Para sa ating lahat to, di ba? At dito, gusto naming marinig ang iniisip mo. Ano kaya ang mga paraan para mas mapigilan pa to? Hindi lang yung pag-react pag nangyari na. Anong kailangan sa community, sa law enforcement, sa gobyerno, kahit sa bahay o eskwelahan? Mahalaga ang bawat opinion mo.
Sige, bago tayo mag-wrap up, isang mabilis na summary lang ng mga key legal takeaways dito sa People versus Macatangay. Una, trafficking ng minor equals automatic na QualifiedTrafficking sa ilalim ng R A nine two zero eight. Mas mabigat ang parusa, life imprisonment na dito.
Tama. Pangalawa, dahil minor ang biktima, hindi kailangan i-prove yung force, fraud, coercion, et cetera. Yung pagiging bata mismo, sapat na. Yung consent ng bata, walang bisa.
O, pangatlo, testimonya ng batang biktima, mataas ang credibility sa korte sa mga kasong ganito.
At pang-apat, factual findings ng trial court plus affirmation ng C A equals generally nirerespeto ng Supreme Court.
Okay, at ito yung huling tanong para sa iyo. Kung malinaw yung proteksyon ng batas, ano naman yung ating papel bilang ordinaryong mamamayan, kapitbahay, kaibigan, miyembro ng community, anong magagawa natin para masigurong ligtas ang mga bata sa paligid natin sa ganitong klase ng exploitation? Yan ang ating paghimay sa kasong People versus Macatangay, G R number two six seven eight three two, isang napakahalagang paalala sa laban kontra human trafficking at sa pangangailangan na protektahan ang mga bata.
Sana ay nakatulong itong diskusyon sa pag-unawa mo sa batas at sa isyung ito. At para laging updated ka sa mga ganitong usapin, huwag kalimutang mag-subscribe.
Muli, ang basehan natin dito ay ang desisyon mismo ng Korte Suprema ng Pilipinas sa G R number two six seven eight three two, People of the Philippines versus Joyce Marie Phoebelyn G. Macatangay, na lumabas noong June fourteen, twenty twenty-three. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa susunod.